So, ayan. <clears throat> At humahampas na nga dito ang bagyo sa Kabikolan. Grabe, guys, sobrang lakas ng hangin. Alas 6 ng umaga. Ayan, malapit na sa Catanduanes yung bagyo. Pero yung lugar namin ay dito sa, ano, Sorsogon. Ayan, sobrang lakas ng hangin, grabe. Bali, signal number 3 pala dito sa amin. Ayan guys, oh, sobrang lakas talaga ng hangin ngayon dito. Ayun yung ilog. Umapaw na rin yung ilog. Maya-maya, papasok na yan dito sa bahay namin. Ang lakas ng hampas ng hangin. Ay. Ayan na yung bagyo. Humahampas na dito sa Sorsogon. Oh. Kawawa naman yung mga ano, hindi pa naani na palay.